Sa simula, simpleng rides lang. Pero habang tumatagal, mas hinahanap-hanap na namin ang ganitong trip. Kaka-start pa lamang namin sa pagmamoto camp. Pero ang saya na agad. Mahilig talaga kami sa nature trip gamit ang aming motor. Iba talaga ang pakiramdam ng road trip na diretso sa kalikasan. Presko, tahimik, at malayo sa gulo. Dito namin mas na-appreciate ang simpleng buhay. Gigising sa malamig na hangin, magluluto kaharap ang kalikasan, at kwentuhan sa ilalim ng mga bituin. Hindi man kami eksperto pero bawat ride, bawat camp ay may baong bagong kwento. Ito na siguro ang bagong trip namin bukod sa simple at tipid ay solid ang saya. Kaya isa na naman moto camping trip ang naisipan namin. Sa mga panahon na to ay ini-enjoy na lamang namin ang paligid. Medyo matagal-tagal na ang huling biyahe namin papuntang Infanta. Kaya namamangha pa din kami sa mga tanawin na nakikita namin. Habang ini-enjoy namin ang paligid at ruta papunta, napalitan ng kaba ang dapat lamang ay ride na masaya. Sa kalagitnaan ng biyahe ay may di kami inaasahang pangyayari.
Pero, alalay mo lang. Okay lang po kayo? Tayo natin yung motor. Nadulas sa ano? Nadulas po kayo, sir? Oo. Ki ayun nga yung guhit, oh.
Okay ka lang?
Ano po, may dugo po yung ano. Gulat ako. Oo nga po. Kahit dahan-dahan lang talaga yung patakbo pag madulas talaga, no? Ano po, sir?
Sige sir, okay na po kami. Opo.
Ano, okay lang naman po.
Opo, opo, okay lang po. Very good.
Po. Hmm, pahipahinga lang po muna. Buti na lang mabagal lang yung takbo. Oo, kitang-kita ko nga po. Na na po kami, sir. Ingat po kayo. Hapa. Buti na lang talaga.
Mm. Oo, makapal rin yung ano, malalim yung buhangin na dito na tambak. Ah, salamat po. Ingat po kayo, kuya. Ma'am, ingat po.
Sa mga panahon na ito ay medyo nabigla pa din kami sa mga nangyari.
Oo, okay naman. Madulas lang talaga tapos manipis yung gulong nila kaya medyo ano, medyo, ayun, pag ganito nila oh.
May mga gantong bagay talaga na hindi maaasahan sa biyahe. Mabuti na lang at minor na gasgas lang at okay na okay sila kuya. Kaya naman daw nila makauwi dahil malapit na lang sila. At nang masigurado namin na wala nang problema ay nagpasya na din kami umalis at magpatuloy sa aming trip. Naalala namin na wala pa pala kaming dalang ulam. Namili na kami dito ng mga kakainin namin sa campsite. Nagbaon nga pala kami ng cooler para meron tayong lalagyan ng yelo tsaka ng konting shot natin. So, tuloy na natin ang biyahe.
So, nakabili na kami guys ng mga kakainin namin for today and for tomorrow. Ngayon ay uh, pupunta na tayo sa may campsite. fifteen minutes away na lang, sobrang lapit na lang dito. Bali yun nga pala yung nadaanan namin kanina ng aksidente. Kasabay lang namin sila eh. Siguro mga thirty lang rin yung takbuhan. Kaso yun nga, talagang napadaan sa may medyo mabuhangin na part ng kalsada. Tapos paliko pa yung daan. Kaya ayun, nag-slide. Kaya yun nga, sabi ko, sabi ko kanina, importante yung gulong. Katulad ng gulong natin na lab, yung malapad.
Mm.
Mas okay nang pala pa rin yung gulong. Ma medyo dagdag bigat nga lang, at least dagdag rin yung safety nyo. Hindi naman kailangan makipagkarera lagi eh. Laking tulong yan, lalo na sa mga palikong ganito. Kasi lapat na lapat yan eh. Tsaka isa pa, dapat talaga full face, lalo na kapag mga rides ng mga ganito. Mga malalayo.
Ah. Tsaka naka yung lock ba?
Oo, oh, tsaka dapat lagi nakalock talaga yung helmet.
Nakala naka-lock.
Buti lang rin nakabuntot tayo sa kanila kasi kung yung medyo dikit, mga talagang magkasunodan, tapos biglang babagsak sa harap. Para tayong domino nun eh. Liblib sa Tanay Adventure Campsite. Dami na rin talaga mga campsite, no?
Mm.
Or madami na rin talaga dati, hindi lang tayo nagka-camping.
Oo nga, madami naman din talaga dati pa.
<laughs> Oo nga. Oo. Dito yun, no? Tinambayin sana natin.
Hmm, ba't parang iba na?
Wala nang masyadong tumatambay. Wow!
Wow!
Papasok na tayo sa uh, bundok.
Aray.
Pasukin na natin ang bundok na naman.
Susunod yan, building na yung makikita natin dyan.
Thank you Lord sa magandang panahon. Santa Maria, Laguna. Welcome to Santa Maria, Laguna, Philippines. Ano, Mamay Intong's Recreational Hub, four point five kilometer.
Saan?
May signage na sila.
Ah.
Pag nandito ka na. Ah, laki! Ang laki nyo!
Apat sila, apat. <laughs> Lima, lima. Daming truck niya. Daming truck na Eugenia.
Mukhang galing sa ano yan ah. Hmm.
Daming truck na Eugenia.
Mukhang maraming hinakot si Eugenia.
<laughs> Sarap naman dito, ang hangin. Ang lamig ng hangin.
Partida, alas tres pa lang yan. Nasa kilometer eighty-eight na tayo guys. Bali, yung lugar na pupunta natin ay kilometer eighty-nine. Tapos pansinin nyo yung medyo maulap na sa harap natin. Kaya tingin ko medyo mafog na dun sa taas. Fog na dun.
Hello, makulimlim.
<laughs> Ay, hindi. Nasa kabilang part.
Makulimlim. <laughs>
Andun sa may ano, arko ng Little Baguio.
Ah, hindi pala natin maano yun. Ma-dadaanan.
Hindi. Next na yun kasi ang Little Baguio, kilometer ninety. Ito, kilometer eighty-nine lang.
Ah.
Kaso ito, patawid na yung ulap na yan eh. Kaya kailangan natin mag-set up talaga.
Alagagi. Ba't dyan lang yung ulap? Ang galing naman.
Ayan. Ito yata yung magiging landmark nyo, itong hardware na to. So, pa kaliwa. Check natin. Ito yata yung paakyat.
Parang ang hirap naman yan.
Hmm?
Parang ang hirap. Puro ba to?
So, ito yung aakyatin natin. Medyo matarik. Ba't naman ganito yung bato?
Nakangamay si Bula.
Nangangamoy agad?
Ewan ko, si Bula ba yun? <laughs>
Ba't ganito yung daan dito?
So, okay naman tong daan dito kaysa dun sa ano.
Saan?
Oh. Tapos okay lang naman. Op, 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 op! Brake, brake, brake! Tumba. <laughs>
<laughs> So, natumba kami guys. <laughs> Hindi kinaya.
Sabi pa kay kuya, ingat ha. <laughs>
<laughs> Ba't ganun? Ayaw gumana ng preno. Peke.
Paano bubuhatin yan?
Baba muna natin siguro to. Mait yung mabigat eh. Ay. Wait lang. Ba't pala nagbawas tayong gamit? Makukuha mo yung dalawang bag muna.
Sabihin ko.
Ah. <laughs> Dalawang to.
Break, break, break.
Break it down.
Oo, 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 oo.
Uy. Alalay muna. Wait lang. Nahulog yung uling ah.
Hmm. Balik ako dun.
Wait. Okay na ako si dito siguro. May gasgas si Bula. Meron. Pero hayaan mo na. That's life.
Nagago nasira ata.
Okay lang yun. That's life. Sige. Mukhang okay na ako dito. Ata. Doon lang ata mahirap. Lapit na. Saan ba dito? Saan ba yung Mamay Intong's? Dito ata.
Mamay Intong's. Excuse po. Alam niyo po saan yung Mamay Intong's? Ah, kabila. Ay, kabila papasok. Ah, okay. Mali pala pasok ko. Sa unahan na to. Ah, thank you. Lab, balik. Kabila. Wrong way. Wrong way tayo, lab. Kabila daw yung daan. Sakay ka na dito. Oo. Hindi pala ito yung papasok. Gagi, nakakatakot. Oh. Happy. Hindi, may ano doon, parang mansion, parang campsite na maganda rin. Matino na yung daan doon. Hmm? Parang alanganin eh. Mas mabato. Maganda yung daan doon, mansion. Ganda na pero flat na siya. Uh. <laughs> Ito pa naman yung ayokong bato, yung sa'yo, yung sumasabay, no? Hindi ito eh, may signage daw makikita eh, papasok eh. Hindi eh. Hindi. Tayo pwede magtanong. Tayo sa hardware. Ah, unahan pa tayo. Sinundan ko lang kasi yung base eh. Putik na yun, pahamak pa. Buti na, hindi ka nakaangkas sa akin. Nabitin ako sa buwelo, tapos hindi ko makagat yung preno kasi nga dumudulas lang yung ano. Dumudulas lang yung bato sa preno.
Hindi ba yan? Okay, ito. Ayan, ayan. Ah, ah. Ayun. Mo. <laughs> Nagpadulas-dulas pa tayo. Ayan pala yung mga ano, ano. Diyan oh, mga tindahan. Tara. Kala ko hanggang pababa na ako eh. Baka ganito yung plano doon, di lang tapos. Ganito yung planong gawin doon. Maganda pala yung daan dito. <laughs> Tingnan mo, ang dami na. <laughs> Oh, ang ganda pala ng daan eh. Setup, mabilisan na. Ayun oh, welcome to Mamay Intong's Recreational Park.
Wala ba, may hang... Hindi, katulad lang rin dati siguro. <laughs> Tumatawa.
Wow, naghahamog. Nagpapag guys. Dito lang yan sa Mamay Intong's. Grabe ang ganda. Para kami nasa Baguio. Ba't ka pa pupunta ng Baguio kung pwede naman dito? <laughs> Ang ganda oh. Parang, parang ang sarap mag-extend oh. Mm, wow. C R nila on. Yan sa C R. Ano lang, um, running water. Tapos may C R din dun sa kabila. Ganda ng pool nila dito eh. Yeah, tingnan tayo. No? Ligo tayo dyan mamaya. Pagtanghali na. Mas may view deck naman dyan nun. Doon, punta tayo dun mamaya, may view deck dun. Ganda, grabe, nagpo-fog siya. Ano? Hmm. Hmm. Ano to, reception, reception na yan. Ano lang yan, um, mag-alas sais ng May twenty-five, twenty twenty-five. Grabe no? Summer pa, wala pang ulan. Pero grabe yung fog, no? Parang hindi pa, parang ano na, December, ganun, bare months. Yan. Tapos kami C R, pupunta na kami sa aming camping site. Dito, nag, dito kami nagpwesto, ayan. Sa may katapat ng ano, bahay nung sa may reception si ate, sila ate kuya. Ayan, doon kami pwesto. Ito yung bahay nila. Ganda dito, ayan oh. Bona oh. Diba? Ah, ganda dyan. Tapos, dito pa ano kami. View deck. Sa mga pupuntahan namin. Grabe yung fog oh. Sarap magkape nito oh. And parang umulan. Hindi naman siya umulan. Sarap tingin-tingin ng mga paligid kasi nagpo-fog siya. Ulit-ulit ako, no? Ulit-ulit ako, ulit ako. <laughs> Ganda dito, gagi. Sobrang recommended, guys. Grabe, oh. Fog, oh. Nailang ulit na ako. Fog. Tulog ulit ako. Wala akong kasama. Tulog na ako kasama eh. Bye! See you mamaya!
I got a taste of the real world.
Ito tayong view deck, guys.
I got better on the North Shore. It gave me comfort when I always knew that.
Ang ganda dito, guys. eight hours yung tulog ko.
I always knew that you were there for me next door. I lived it hard on the long road.
Meron lang naman thirty steps papunta sa may view deck.
I ran through every single zip code.
Pero tama ba yung dinadaanan natin?
I get lonely, but I always knew that.
Ano?
I always knew that your heart I could call home.
Churung! Encantadia!
And nothing could ever stand in our way. Whether it all falls down, whether it all falls through, I know that you'll be waiting there for me When I come through, even if I get knocked down, even if I get
Sobrang ganda. Tsaka ayun nga pala yung camp namin. Ito lang sa baba nitong view deck. Nasa baba. Ewan ko kita niyo sa camera. Ayun, ayun. Ayan yung camping namin. Tsaka maganda yung nakuha namin spot kasi malilim siya kahit tirik yung araw. Tapos buwelo rin yung hangin, ang lamig paggabi. Kaya napahaba kami ng tulog. Ayan. Ganda dito, sulit. Tapos ang bayad namin dito two hundred lang per head. Tapos libre na yung tent pitching, libre na yung C R, libre yung paggamit ng pool. Sobrang mura. Bihira na lang ata yung mga campsite na may ganito. Tapos sobrang bait din ng mga staff dito kasi wala kaming dalang tubig eh. Nanghiram lang kami nung galon. Tapos pinaigiban lang namin sa baba. Tapos pati yung mga bata dito, mababait rin. <laughs> Nag-bless sa'yo?
Yung mga bata nagmano sa akin.
<laughs> Dati na ba ng pamasko?
Sabi ko, wala akong pera.
<laughs> So dito na namin tatapusin yung video. Salamat sa mga nanood. Next camp ulit, dito ulit tayo. <laughs> So, bye-bye until next adventure.
Look, I'm trying to talk to the people that wanna talk to me back. Have a real conversation without all the attack. You always gave me the pass, you never took without ass. Never the tit for the tat, now that's a friend of the max. You were always like that though. Came to every in-town show. Always jamming in the front row. Good vibes, Pala Santo. And nothing could ever stand in our way. Whether it all falls down, whether it all falls through, I know that you'll be waiting there for me when I come through. Even if I get knocked down, even if I get pushed through, when I get I know you'll be standing there for me, strong like a statue, strong like a statue, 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 oh, like a statue, statue, like a, oh, like a statue, statue. Oh, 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 whether it all falls down, whether it all falls through.
Kala ko kung ano yung kumakaluskos dito sa tent. Hindi pala aswang ang meron. Ayun oh, akit bahay. <laughs> Kita nyo ba yan guys? May miming na natutulog sa ibabaw ng tent namin. <laughs> Ayun oh, tulog siya oh. Yung mabait, yung malambing.
Sa loob?
Hindi, sa taas, sa taas. Di ba ito may canopy yung tent natin? Silipin mo.
Gago, legit?
Oo.
Paano siya nakaakyat dyan?
<laughs> Sumingit siya.
Oh, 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 oh.